Mga kaagoy! Para sa mga naghahanap ng bagong panlasa, meron nga akong i-recommend sa inyo halagang 349 na order all you can.
sa
Na talagang magugustuhan nyo nga ito, na bago lang din sa panlasa ko nga, na one to sawa nyo nga matitikman ang mga gusto nyo nga pagkain dito. Kaya tara, samahan nyo nga ako para maibalita ko nga ang magandang balita. Talagang nakakabusog, agoy! Mula nga sa aming tahanan, mga kaagoy, nagbiyahe nga ako papunta nga sa Mapandan. Dahil nabalitaan ko nga, mga pre, na meron nga bagong kainan. Kaya agad-agad nga natin itong pinuntahan. At matatagpuan nga ito sa Robinson Mapandan. Papasok lang tayo mismo dito. Kapag nakaapak na nga kayo dito sa Mapandan Town Center, yung pupuntahan nga natin na kainan ay matatagpuan nga mismo sa second floor. Dahil nabalitaan ko nga na order all you can sa halagang 349. Kaya nagmadali nga ako agad umakyat para tikman nga ang bago nga panlasa na bago ko nga lang matitikman ito. At dito nga lang yan sa Steamboat Station Hot Pot Restaurant. Kaya ang ginawa ko, pumasok na nga ako agad dito, mga tol. At samahan nyo nga akong tikman nga dito yung kanilang pinagmamalaki na order all you can sa halagang 349. Makakakain ka na nga ng iba't ibang putahe. Pagdating nga natin dito, mga kaagoy, meron nga silang mga customer na galing pa nga Urdaneta, Manaoag at iba pang lugar. Bali, ang in-order nga natin dito, mga kaagoy, itong bago nga nilang menu na order all you can na nagkakahalagang 349. Na talagang matitikman nga natin yung mga ibang klase nilang putahe, mga tol.
Alam niyo, mga kaagoy, pwede-pwede nga kayo pumunta dito kapag kasama nyo nga ang barkada nyo.
Panigurado, sobrang masusulit nyo nga ang pagkain nila dito. At yung 349 nyo ay talagang masusulit nyo na nga. Para makita nyo nga ng maigi, pwede nyo nga i-post itong video na to. Ay naku, mga tol, marami ka na nga makakain sa halagang ganyan. At meron nga rin sila dito mga mechanics. Sobrang na-excite nga ako, mga tol. Dati nga lang nakikita ko nga lang ito sa internet. Ngayon, masusubukan ko na nga yung ganitong klase pagkain. Isa nga sa pinakamagandang na-experience ko nga dito, mga tol, kapag naubos mo na nga ang pagkain mo, saka ka ulit mag-order. Dahil siniserve nga nila lahat ng pagkain nga nila dito ng mainit. At ganun nga kaganda, mga kaagoy. Mas masarap nga kainin ang mga to kapag mainit talaga. Yung mga kasama ko nga kumakain nga dito, mga tol, halos parehas nga kami ng mga in-order. Kaya kung gusto mo ng bagong panlasa, subukan mo nga talaga to, mga tol. Talagang magugustuhan mo to, walang halong eme.
Sa halagang 349 pesos, Meron na ngang xiaolong bao,
lahat yan ay matitikman mo nga. pork beef siomai, asado at bola-bola siopao. Sabayan na rin natin ang custard bun. Meron rin sila ditong dumplings
at fried and steamed mantaw.
At syempre, hindi rin mawawala ang kanilang fried rice. Kaya tara, tikman na natin lahat ng mga pagkain nga dito.
Alam niyo ba, mga kaagoy, meron nga akong kwento sa inyo.
Itong fried rice nga nila dito ay may tatlo ngang flavor.
Meron nga silang teriyaki, sambal, at curry powder.
Na talagang magugulat talaga kayo na pwede pala gawin yun.
At habang kinakain ko nga,
ramdam ko nga talaga yung sarap. Sa lahat nga na nakainan kong siomai, mga kaagoy, ito ang pork at beef na siomai nga ang nagustuhan ko nga dito. Na pwede mo nga isabay nga yung siomai dito sa fried rice nila. Enjoy na enjoy nga akong kumakain dito, mga pre. Panigurado, masisira na naman talaga ang diet ko nito. At talagang madadagdagan na naman ang timbang ko. At sa lahat nga na nakainan ko na dumplings, mga tol, ito nga yung pinaka-perfect na lasa. Na hindi nga masyadong matapang sa amoy at panlasa. At hindi nga tinipid sa laman. Isa rin nga sa pinakamasarap rin nila dito, mga tol, itong fried mantaw. At habang kinakain mo nga ito, may mararamdaman ka nga pagka-crunchy.
Habang nilalasahan mo nga ito, mga tol,
mafe-feel mo talaga yung sobrang sarap nito. At ganun din sa steam mantaw. Lahat ng yan, mga kaagoy, ay Pwede nyo nga tikman.
Sa halagang 349.
Pagdating nga sa siopao, mga tol, ay hindi talaga tinipid. Kitang-kita naman kung gaano karami ang laman. Habang binubuksan nga natin itong siopao, mga tol, meron nga ako naalala. At alam nyo yun kung ano yun. Agoy, grabe talaga oh. Sobrang malaman at hindi talaga tinipid. Pagdating naman sa custard bun, may malalasahan ka talaga dito na sobrang sarap. Na hindi mo makakalimutan at alam kong babalik-balikan mo. Dahil itsura pa lang ay nakakatakam na nga. Kaya habang kumakain nga ako dito, mga kaagoy, ay talagang ine-enjoy ko lang din ang pagkain nila dito. Ganun nga din sa mga nakasabayan natin kumakain dito, mga tol. At talagang lasap na lasap nga nila talaga. Ang sarap nga ng benta nila dito. At isa rin sa pinakamaganda, kapag may birthday nga sa inyo at gusto nyo nga i-celebrate, pwede nyo nga i-rent tong VIP room nila na 15 katao nga ang pwede dito. At consumable nga siya sa 2.5. O di ba sobrang ganda, mga kaagoy? Sobrang sulit talaga na pagpunta ko dito. Grabe, lumaki yung tiyan ko. Agoy!